Babaeng teenagers, brutal na inatake ng laryo ang isang college student. Isang nineteen-year-old na Temple University student at ang kanyang boyfriend ang naasulto ng isang grupo ng babaeng teenagers Biyernes ng gabi. Ang mag-boyfriend na galing sa Philadelphia ay napaligiran ng mga teenagers sa may seventeenth at Norris Street. Hinamon ng grupo ang babae at isa sa kanila ang gumamit ng laryo para hampasin ang babae sa mukha bago ito naawat ng boyfriend. Nagpatuloy ang attack at isa pa sa mga teenagers ang nakatama sa babae bago sila tuluyang umalis at sumakay sa isang SEPTA bus. Dinala ang biktima sa ospital kung saan nangailangan siya ng emergency surgery. Noong Lunes ay nilabas ng pulis ang surveillance footage ng mga attackers. Kinabukasan ay sumurrender mga teenagers sa pulis. Ang fifteen-year-old na nakatama sa babae gamit ang laryo ay maaaring humarap sa kasong aggravated assault.